Magandang araw sa inyo mga kamashroom, at ituturo ko sa inyo kung paano ko ginagawa itong binhi ng kabuting saging gamit ang grain. Yung grain yung pinapakain sa manok na mga butil-butil. At ito may nakita akong malaki, ayan oh, laki ng tumubo. Pag sa lupa talaga malaki ang tumutubo, kaya nga mas maganda kung sa lupa kayo mag, uh, maggagawa ng inyong bed, kasi pag doon tumubo ay tiyak na malalaki, basta hindi maanay sa inyong lugar. At napakalaki oh. At kinuha natin din yung kanyang kasama na hindi pa bumuka. Ayan oh, sa lupa rin tumubo. At meron din mga maliliit na kasama. Ayan. Ito yung ating mga gagawin nating binhi. Pwede yung bumuka at pwede rin yung hindi bumuka. Pagkatapos natin kumuha ng mushroom ay mag-prepare tayo ng grain. At ang ginamit nating grain dito ay yung mayroong mais o corn na may halong ibang grain. At nasa inyo na kung pure, pure na corn o mais o palay. Pagkatapos natin siya mabanlawan ng limang beses ay magpakulo tayo ng tubig. Pagkatapos na kumulo yung ating tubig ay lalagyan din natin siya ng lime. Kung bakit natin siya nilalagyan ng lime, para mabawasan yung acidity ng grain na ating gagawin. Kasi kung hindi natin nilagyan ng, ng lime ay magiging maasid siya at sanhi ng pagkapanis ng ating ginawang grain na pamagan ng kabuting saging. At pag inyo na siyang mabiyak sa inyong kamay ay pwede na natin siyang hanguin. Huwag natin siyang lulutuin ng sobra o yung magkakadikit-dikit na, basta kaya nyo na siyang biyakin sa inyong kamay ay pwede na yan. At atin siyang patutuyuin ng konti hanggang sa mawala yung kanyang pagkabasa. At pagkatapos na wala na yung kanyang pagkabasa, yung kanyang moist, ay ilalagay natin siya dito sa mga plastic. Nasa inyo na kung plastic ang gagamitin ninyo, basta yung makapal na plastic. Itong ginamit ko ay six by ten. At lalagyan din natin siya ng P V C neck. Ito ay hiniwa-hiwa natin na tubo na uno o yung size na number one.
At pagkatapos lagyan natin siya ng bulak para sa ganon ay hindi makontamination pag na-pasteurize na yung ating mga binhi. Lagyan din natin siya ng rubber band. Pagkatapos lagyan din natin siya ng plastic para sa ganon ay hindi pasukan ng tubig. At i-ano na natin siya sa pressure cooker at i-steam natin siya ng isang oras. I-steam natin siya ng isang oras. Nasa ganon ay mamatay yung mga amag na iba na nandoon sa grain at mga bakterya. Kasi pag mayroon ay hindi magiging successful yung ating gagawing binhi ng kabuting saging na mother culture o direct sa grain na mula sa tissue ng kabuting saging. At pag ganyan na nagwe-whistle ay orasan, na, orasan nyo siya ng isang oras. Pagkatapos na isang oras ay alisin na natin siya sa pagkakaluto at atin siyang palalamigin. Pagkatapos natin mapalamig na maramdaman natin na hindi na mainit at malamig na yung ating pinasteurize na binhi, ay isusunod naman natin ay yung paglalagay ng tissue ng mushroom. Alisin natin at huwag natin pagdikit-dikitin para sa ganun ay mas madaling lumamig. Pagkatapos na maalis sa pressure cooker, hintay lang natin na lumamig. Pagkatapos na mapalamig natin ito ng ilang oras, ay gumamit lang tayo ng ating panghiwa sa kabuting saging. Nasa inyo na kung ano yung gagamitin nyo. Ito yung aking ginamit. Ang kukunin natin ay yung nasa gitna lang, pinakagitna, kasi yun yung pinakamalinis na parte ng kabuting saging. Biyakin nyo lamang siya sa gitna, ganyan, at kukunin natin yung pinaka gitna lamang. Kasi yung nasa labas na yan ay mayroong ibang amag o ibang insekto na maliliit. Kaya hindi natin yan ilalagay. Yung nasa gitna lang yung ating ilalagay. Pagkatapos natin siyang mailagay, itong hindi pa bumuka, ay susunod din natin yung bumukang kabuting saging.
Sa proseso ay same lamang, lagyan din natin siya ng alcohol, punasan natin na sa ganun ay mabawasan o yung pagiging risk ng ating gagawing binhi para sa ganun maging successful yung ating gagawing binhi ng kabuteng saging. At pagkatapos natin siyang mahiwa ay kukunin din natin yung pinaka gitna niya. At yun yung ilalagay natin sa ating mga grains.